Nung nag-aaral pa ako, hindi ako ang pinakamagaling sa klase. Ngayong malaki na ako, napatunayan kong hindi medal ang sukatan ng tagumpay kundi diskarte. Kapag sumama ka sa matalino, tatalino ka rin. Kung sumama ka sa adik, magiging adik ka rin. Try mong sumama sa akin, baka sakaling maging akin ka rin. Hindi lahat ng matalino ay may disiplina. Ngunit, lahat ng may disiplina ay matalino. Ang katalinuhan ay hindi nasusukat sa dami ng nalalaman at taas ng pinag-aralan kundi sa kung papaano niya ginagamit ang kaalaman sa paglilingkod sa bayan at mamamayan. Kung hindi ka na nga maganda tapos hindi ka pa matalino, utang na loob. Maging mabait ka naman. Pag pinag-aagawan ka, malamang maganda ka o gwapo ka. Tandaan, sumama ka sa marunong, di sa matalino, sa mahal ka, di sa gusto ka.